Magandang umaga sa iyo, Ma'am Joanne. Magandang umaga po sa iyo, Ma'am Joanne Castillo, J C Castillo. Ma'am Melody Aban, meron po akong ipapakiusap, ipapakiusap sa inyo. Si Ma'am Joanne. J C Castillo sa YouTube. Ma'am Melody Aban. Hello. Ito, babe. Hello po, andito po kami ngayon sa aming sa project ni Jay. Shout out po sa inyong lahat. Ma'am Probinsyana Vlogger. Baka naman si Ma'am Joanne Castillo sa F B, sa YouTube, J C Castillo. Sa lahat po ng aking mga partner, sa lahat po ng aking mga ka kaibigan, mapa-reels, mapa-YouTube, ako po'y humingi sa inyong ng ano ng kaunting suporta, kaunting tulong sa aking bagong sa ating magiging bagong kaibigan. Napakabait po at napakamatulungin si Ma'am J C Castillo, J C Castillo ng YouTube channel, Joanne Castillo ng F B Reels. Shoutout po sa inyo lahat. Yun, no. Sasaya, sinayawan ko na lang kayo habang naghahalo. Yun ang aking bagong kaibigan. Kung gaano ko kayo kamahal, mahal na mahal ko po kayong lahat. Kaya lang pagpasensya niyo na pag minsan ako'y wala, hindi bumibisita sa inyong bahay. Gawa ng kuminsan wala po akong load. Wala po akong load. Kahapon, di rin, gawa ng ako'y nagkasakit. May lagnat ang inyong lingkod. Nag-live kahapon, lagnat.
Huwag mo lalagyan ng tubig. Bahala ka. Magbaba yan. Yan ay nilagay yun. Doon. Yan. Huwag mo lagyan dito sa may aking ano ay. Hindi tayo makila- makikilala ni Ma'am J C. Sa ni Ma'am Joanne. Yung may pumupunta sa, pumunta sa mga sa bahay mo. Yung pinupuntahan mong bahay.
Bukod pa yun, pinsan ko rin yun.
Sa taas. Ay, nasan yan?
Hindi, sa may tabi ng malaking bahay na yun. Tapos yung dito sa may kanto. Yung sa may kanto, pinag ano, piso wifi. Piso one kilo kay body.
Di ba body?
Oo. Yung sa may kanan nun. Yung malaking bahay, yung ano, malawak na bahay, yung kanto, yung corner.
Ah? Ano ko pala? Nagchat na kahapon eh. Yan lang eh. May YouTube channel din po ba kayo? Meron po. Ang YouTube channel, Alfredo Lacerna Vlog. Sabi ko, lahat ng alagad ni Alfredo Lacerna Vlog, na i-convert ko na sa inyo. Naikarga ko na. Tawa eh. Sabay heart attack eh. Tik! Comment niya, heart, heart, heart. Ito, napadami ang tubig. Baha ito, baha.
Hindi yan. Hindi pa nasipsip eh. Sisip-sip pa yan. Tips yan.
Sabi nung kasama ni, ano, ni Bugoy.
Hmm.
Ako naghalo doon. Ibang klaseng ka maghalo, kuya.
Mahirap.
Ano yan? Teknik?
Hirap na gumawa. Nagulat sila ma'am, meron na ano, partition.
Hindi ka nagbili ng ano boy? Yellow?
Eh, meron na doon.
Asa tinapay?
Tinapay, hindi ako bumili. Wala akong bakery. Bumili na si Marvin.
Alam mo, yun lamang ang kailangan ko, tinapay lang. Hindi naman ako nagsosoft drinks eh.
Bumili ka. Bumili ka doon. Boy, oh. Nagawa ko sa'yo.
Ay, magkano ka pa dito plastic, di ba?
Ben! Ben!
Paano mo na lang ano?
Hindi, sige, pasok na yan, sixty-five.
Ito na lang biling tinapay.
Kasi sixty lang naman ang ano eh.
Tinapay.
Ang electric.
Doon.
sixty lang naman. Malaki ko pa rin.
Hindi mo na lang yan. Kahit ano lang, SkyFlakes.
Tapos finish natin sixty.
sixty. Ang gawa ko niyan, ano lang, ah, fifty-five lang.
Ha? Ay, kung ano tinapay?
Tiles natin sixty.
Hmm.
Saan?
Ang buso niyan, fifty-five lang.
Oo. Tapos, hmm?
Taas niya, yung taas
Taas. Finish natin eighty-five.
ng ano, hindi, ng lababo, eighty-five, ibabaw.
Mm. Mm. Tapos, yung pinaka-flooring, so mangyari nun, lagi ko nun meron ulit. Diba, maglalagay ka ng wall.
Oo.
Oh, mag-set ka na dito agad ng ano, ng disc.
Dito, nakapatong na ulit.
Ito, di ba ito yan?
Oo.
Ito yan. Ito yung wall mo. Ito, ito yung bintana. Yan. Palilitan natin yun. Ito yung wall, ito.
Oo.
Ito, gawa ka lang ng fifty. Ito yung flooring. fifty lang.
Tapos nakangat kami dito ng gis.
Hmm? Oo.
Ilalim.
Angat ka ng disc. Para magkaroon ka ako ng pinto dito. Kasi ang cabinet ko, aangat yung ganyan. Minsan nga, pinangat ko rin dyan eh. Ganyan. Para may ano lang dito paa. Para yung may ganyan. Gets mo?
Bale yung asintada pala nandito sa ano, sa kanto.
Nakakanto ka.
Ah, kanto, ito na yun.
Ito yung pinaka ito yung gagawin mo to. Ito, ito, ito. Tatayuan mo dito, sixty, di ba?
Oo, sixty.
sixty, eighty-five. Tapos yung pag ano mo, diretso na. sixty pa rin. Pero pagdating mo dito sa baba, aangat ka ng G's, tapos ang sixty.
fifty agad.
fifty lang yung dapat. Diba sixty yung taas?
Oo.
Ganun lang.
Oo.
Para paglalagay ng ano ko ng cabinet, meron akong pinto.
Oo. Para sa ano nyo.
Kasi para pagka ng ganyan, naipapasok yung paa. Nakakadikit ako dito.
fifty lang.
Tapos ito palilitan natin.
Ang laki na.
Pero pahabain ko na lang. Ganun lang ito.
Uh, pag ano.
Para makapaglagay pa rin ako cabinet dito.
Okay, marami pong salamat sa inyong lahat.